What's up, madlang people there? Welcome back to my channel! Okay, drink muna tayo ng coffee para sa mga umiibig na malamig na ang kanilang pagmamahal sa akin. Iinom nyo na lang ng coffee para ito ay uminit muli ang inyong pagmamahal para sa akin. Diba? Okay, mga madlang people, mommies, daddies there, ayan, panuorin nyo po akong mabuti mula sa simula hanggang katapusan. Ito po ay pahulaan portion o pahulaan time. Ang pahulaan na ito ay isang bugtong. So, kaluk-alike man siya, o kapareho o kapareha or kagaya, iisa ang meaning, di ba? Bugtong-bugtungan or pahulaan. Pampa-good vibes sa mga na-stress dyan, sa mga may problema. Eto, pag-isipan nyo sagutin ang mga pahuhulaan ko sa inyo. Ready na ba kayo? Ready na po! Okay, eto na. Malambot na parang ulap. Kasama po sa pangangarap. Ano ito? Ito ay lagi nating ginagamit tuwing gabi pag tayo ay natutulog. Ano ito? The next, isang butil ng palay sakop sa buong buhay. Ano kaya iyon? Ito ay nagbibigay liwanag sa ating lahat. Pag wala ito, madilim ang paligid. So, alam na ba? Okay guys, eto naman another pahulaan. Kilapit-lapit na sa aking mga mata o sa inyong mga mata, pero di mo pa nakikita. Ito ay, ano ito? Ito ay, sa English ay sense of hearing. Ginagamit sa pakikinig ng mga chismis, ng balita sa radyo, or ano pa ba? Ng mga tunog na naririnig mo, ng iba't ibang tunog sa paligid, ginagamit din siya. Ano kaya ito? Ito ay isa sa mga bahagi ng ating katawan. Next, dala mo, dala ko, dala ka ng iyong dala. Ano ito? Pair ito, pair. Isa sa mga gamit, kagaya ng mga tsinelas, damit, kagaya noon. Isa sa mga gamit ng tao. So, alam niyo na.
Okay, another pahulaan na naman po. Ganito na, makinig kayo. Tinuktok ko ang bangka, naglapitan ang mga isda. Ano ito? Parang ganito, tinuktok ko o parang hinila ko, naglapitan ng mga isda. Ano kaya ito? Ito ay, alam nyo na. O ito naman mga nanay, tatay, daddies, mommies. Ito ang isang pahulaan po. Butot, balat, lumilipad. Ayan o, ganyan, lumilipad. Ano kaya ito? Lagi po itong nilalaro ng mga bata. At aliw na aliw ang mga bata dito sa himpapawid. Pinalilipad nila ng ganyan. Ayan, hawak nila yung tali. So, alam nyo na ba? O mga kids, alam nyo na to? Okay guys, ito naman. Maliit na parang sibat, sandata ng mga pantas. Ito po ay kagaya ng pencil or lapis na isinusulat o ginagawa nating panulat. Ano kaya ito? Alam na ba? Okay, madlang people, ito naman, mga kids, manood kayo. O, ito. Pinilit na mabili, saka ipinambigti. Ano kaya ito? Tali ba to o sinulid? O ano? Yung bagin ba? O bakit nambigti siya, di ba? O, ano kaya yun? Isa itong kasamahan din siya ng mga damit. Ayan, kasamahan ng polo, kasamahan ng mga isinusuot ng tao, pwedeng pang kasama ito sa kapag may okasyon, ano kaya iyon? Okay, ito naman. Bulaklak muna ang gagawin bago ito kainin. Kulay dilaw. Kapag ito'y nahinog, kulay dilaw ito. At ito ay prutas. Isa sa mga uri ng prutas ito na masustansya sa buong mundo. Super masustansya talaga ang prutas na ito. Ano kaya ito? Ha? Bulaklak muna ang gagawin bago ito kainin. So, alam na ba? Oh, the last but not the least, pagkagat ng madiin, naiiwan ang ngipin. Hala! Ano kaya iyon? Ito ba ay gamit o hayop? Oh, mga guys, mga nanay, tatay, ito po ay gamit o kagamitan kasama ng mga, halimbawa, ballpen, pencil, eraser, sharpener. Ayan, kasama ito sa kagamitan sa school. Laging ginagamit ito ng mga teacher. Pag halimbawa, hiwalay yung test paper, hiwalay yung papel, iyon ang ginagamit. So, ano kaya iyon?
So, alam nyo na ba lahat ang mga sagot ng bawat tanong na pahulaan ko o pinapahulaan ko sa inyo? Kung alam nyo na, maraming salamat. Palakpakan ng sarili ng meron pala tayong matutunan sa araw at sa oras na ito. Bye-bye!